Mga nagngangawa ni batuta eh.
Nandito, nandito kami ngayon sa ospital. Nagsimba lang ang apo ko, maganda. Nahilo, nabagok. Obserbahan para para kung ma-C T scan.
Parang sumasakit na siya. Mabilis ba mawala yung effect ng anesthesia?
Huwag kang susuko. Hindi ah, ngayon pala may effect yan.
Oo.
Ayan yung kanyang mami.
Oo.
Eto, ospital.
May kibot-kibot.
Ayan, walang katao-tao. Kami lang ang pasyente.
Yung ang nakaka yung ano, yung nasa labas. Ano ba yung nasa labas?
Oo. Ay, ayaw mo papasok nun.
Dito.
Mm-mm. Andiyan pa ba?
Mainit, oo.
Andiyan pa ba?
Meron siyang,
Hindi niya ata yung kumuha ng oxygen eh.
Mm-mm.
meron siyang ganun.
May oxygen. Ayan, kung nakatao-tao. Kami lang, linggo-linggo. Nagsimba lang po.
Sunday kasi.
Nagsimba lang po, nahilo na.
Pag kukuha kayo ng ano, bukas pa daw.
Alin?
Ah, medical ano, certificate.
Mm nga daw. Saka na. Eh, hindi na. Hindi mo tinanong kung kukuha pa ng indigent, hindi na.
Wala na.
Ah, wala na.
Huwag na kayong ano.
Meron na.
Binigyan kayo.
Yung aga. Aalis ka na eh. Oo. Ayan. Magtimbang nga ako.
Buti nga hindi masyadong ano eh.
Hoy, magtimbang ka, madam.
sixty-four, madre.
Uy, halika nga, tignan mo nga anak kung ilan ako. Ano nangyari? Ba't na malnourished na ako? Malnourished ako, oh.
fifty, ano, malnourished ka, fifty-nine.
Kaya nga.
Oh, bakit?
fifty-nine pa ba yan? Di ba fifty-eight lang?
Oh, fifty-eight. Ba't ilan ka ba dati?
Mm. sixty-four ako eh.
Ay, ganun.
Ikaw ba? Sige nga, tanggalin mo yung bag mo.
Hindi, ako sixty-four.
Mabigat ka. Mabigat yung bag mo pala.
Oo nga. Hindi. Tinanggal ko na nga lahat eh.
Ba't nag-ano ka na ba? Nagtimbang ka na?
Oo. Oo.
Hmm. sixty, sixty ano?
sixty-three and a half.
O, yan lang tama. Hindi sa baboy. Hindi ka naman baboy eh.
O, di tama. Tama yung, ay, yung timbangan ko, sixty-three and a half.
Tama yung ano. Kaya nga. Huwag ka naman na, ayan ba,
Hindi kasi yung sa amin, yung sa ano, yung may height.
kaya nga, yan ba magkakamali ba yan, oh?
Oo, di tama pala, oh, sixty-three.
Yan ang tama. Huwag ka nang umano doon sa sixty-six.
Yan din naman yung may height eh.
Naluluka ka naman. Eh ano, mali yung ano nun. Yung, di ba ginaganon-ganon yun?
Oo nga, no. Oo, yung ginaganon.
Pero modern na kasi yan.
Mm-mm.
Yan yung inaano na lang, inaangat na lang yung pang-height.
Eto, modern na.
<clears throat> Yun yun din eh, yung inaangat ang height.
Kaya nga.
Oh.
Inaangat yung height na gano'n.
Kala ko yung
Iba-iba.
Tapos ginaganon, yun yung binabalance.
Oo nga, sa baboy nga. Eh, doon ka na maniwala sa kon-, doon ka na maniwala sa konti.
Ay, di, tama yung sa ano ko, sixty-three point five.
O, eh, kaya, tamo, tumama.
O, sixty-four nga.
Tumama. Hindi sixty-six.
Eh, at least na sixty-six.
Dalawang kilo. Ayan, no?
Stop mo muna yan, mama, may tatanong ako.